Ayan, nandito na kami, sir. Salamat po. Ayan, si Missus, si panganay, ito si Bunso, umalis na. So, bubuksan na namin, sir. Itong, ayan, si Bunso. Ayan, salamat po, sir.
Daddy, bumili na cellphone.
From U S na viewers natin, nagbigay ng box.
Daddy, may cellphone na dito.
Ay, walang cellphone yan. O, talaga.
Sige na.
Tapos mo na yon?
Hmm?
Oo, pag mayroon, baka sakali.
Tapos mo na yon? Para ipaano na, ipaano na.
Oh, tapos ko na.
Daddy, may cellphone dyan.
Hindi ko alam.
May cellphone.
Hindi pang bukas mo.
Ay.
Mm.
Buksan na natin.
Ho, ho, ho,
Tama ba yan?
Mm.
ho, ho,
Eh.
Ganito ko na lang.
ho, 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 ho,
Tapos ipa
Oh.
ho.
dito, dito, dito mo banda ilagay. Di, yung ganun, naka lang din, naka straight. Tapos dito pa konti. Yan.
Ayan mga sir, bubuksan na natin.
May mag-ilaw kami.
Buko pa. Mahuhuli ka rito.
Doon yung ano mo, camera mo sa kabila, be.
Ito, regalo din ng mga ng viewers natin.
Dito
<laughs> Kaso ito eh.
be.
Ha?
Diyan, dito camera mo.
Ano?
Ay, ilipat mo yung camera daw.
Daddy,
Tapos dyan.
Lipat mo dito. Uy, may viewers tayo. May bisita tayo. Ayan, si Mother.
Daddy, may Daddy.
Gusto ko lang makita kung anong laman.
Baka may kato.
Cellphone dito.
Masyado yatang malayo, Emma.
Sakto lang de, para makita lahat.
Ito ba to? Ganito ba? Di ko alam magbukas. Di pa ako nagbukas eh. Si nanay nagbukas na.
Ito, hindi, pag ganun na de.
Kasama ko si Joel.
Wait lang para masigurado dito muna.
Sa gilid.
Mm-mm.
Para hindi
Gilid na lang.
Tapos,
masira.
Oh.
dyan sa gitna. Kasi nandyan yung kwan. Mas malaki,
Sa kanyan matalim de, dito sa may tape niya.
mas malaki yung kahon ko eh. Mas malaki yata.
Mas malaki yun na.
Malaki yung sa inyo. Ito eh regalo ng ating viewers. And sana makakuha ng property sa atin.
Mas matalim.
Nakakuha na yata sa, kaya sa iba. Narinig ba tayo? Ang layo naman kasi masyado eh.
Ha?
Sobrang layo naman.
Daddy, may Daddy, may cellphone naman dyan.
Ganyan lang, oh. Oh.
<laughs> Cellphone? Di ko alam. Kung may cellphone.
Bakit din naman cellphone ang binigay niya?
Salamat sir, viewers natin from U S. Walang nakalagay na pangalan pero si sir, oh, pangalan ko nakalagay.
Pangalan mo nakalagay. Ayan, oh.
Pakita mo nga.
Pangalan mo.
Lang, dito.
Ang bait naman niya.
Ikaw pala na ipakita. Kaya nga bait ni sir.
Oo nga po eh.
Si Sir Gary.
Pero,
Salamat sir.
Sa gilid pala.
Bihirang taong ganyan ngayon.
Sir Gary from U S. Salamat po. Ay. Yan.
Uy, surprise!
So,
Ay, T V?
T V.
Uy, may mga ano, tuwalya, ganun. Paano ba ito iganon, M?
Baba.
Ipababa mo siya. Paano?
Ganun mo lang, taas mo lang.
Ha?
Ganun mo.
mm-mm, mm-mm.
Tingnan natin.
Ayan.
Ay, cellphone dito.
Napiga. Oh, hindi yan pinipilit.
Kaya. Ay.
Uy, andito na yung sapatos.
Ay.
Ay, chocolate!
Chocolate ba ito? Ayan.
Ulit!
Wait lang anak ko. Chocolate.
Ah, ah, mm.
Mag-thank you ka kay sir. Mag-thank you ka. Dali.
Thank you ka.
Salamat, sir. Gary. Ganun. Ano to?
Ayan.
Wait lang.
Ano to? Ano to?
<laughs> Wait lang anak ko. Excited ka.
Bag. Bag yan.
Oy, bag para kay Missus Oh,
Sabi ko sa'yo eh. Oh my.
Uy, uy.
Ay, wow!
mag-thank you ka. Mag-thank you ka.
Hala!
Wow, thank you
Ang
Mm,
po.
ganda!
Thank you po. Wow.
Basag kasi yung cellphone.
Oh, <laughs> may, may gagamitin ako bukas.
mm, lang.
Ano yan?
Uy, yung kay Missus ulit to.
Ay. Thank you. Ay, wow!
Pang babae. Uy, Reebok.
Thank you po. Thank you, thank you.
Tuwalya, syempre, sa lahat.
Grabe talaga.
Salamat, sir.
Ano to?
Huwag mamaya, mamaya,
Mamaya, iwan mo.
May
mamaya, mamaya.
Ay, may
cellphone.
Oh,
lapis.
May cellphone dyan.
chocolate. Ilagay mo dyan sa baba.
Uy, hindi.
No.
Chocolate. Ayan o.
May cellphone dito.
Oo, mamaya.
Doon, oh, sa may upuan.
Daddy, may cellphone naman dito.
Ano sa upuan? Tuwalya.
Daddy, may cellphone dito.
Ay, bagay.
Cellphone ba yan?
Mm.
<laughs> Mamaya, tignan natin. Baka meron. Uy, t-shirt.
Hey! Mas muna.
Mm,
Ayan, ganda.
Mamaya.
Bagay ko to, bagay.
Wow.
Bagay, sir.
Di na tinutulak mo naman
Salamat po.
Maliit sa'yo.
ako.
Uy, thank you.
Hindi, sakto lang sa akin yan.
Kukunin ko lang.
Ayan, malaki.
Uy, thank you. May ano, may shoes.
Eto, sakto lang ulit. Ayan, kap.
Wait lang, parang hindi naman
Ito yung t-shirt
Mamaya nga.
nakikita.
na sinasabi ni sir sa akin eh. Eto, Gap. Pwede naman kay Joem kasi white. White siya. Wow! Salamat, sir! Uy, yan na yan.
Ay, yung ano.
Ito na yata yung sapatos ni
Naglalagay lang ng...
Ay! May chocolate!
Joem. Ang laki ng paa niya.
Hala, thank you po.
Thank you po, sir. Oh, thank you ka, oh.
Hala, ang ganda ng shoes ko
Ayun, oh, tsinelas mo,
Thank you
ngayon.
M J, oh.
po.
Mag-thank you ka dun, ah.
M J, ayun, oh, tsinelas mo, oh.
Ay, bagay.
Yun, sa dulo, oh.
Uy, chocolate ulit.
Thank you po.
Salamat po, sir.
Grabe, nag nangaling chocolate nga.
Chocolate ulit. Salamat po.
May chocolate din!
Happy Valentine's sa mo.
Quick oats. Quaker oats.
Oatmeal. Ito, lapis. Ang daming lapis ni M J. Mag-thank you ka dali. Thank you ka dun, dali. Lapis mo yan.
Ay, palitan mo.
Thank you po!
Mag-thank you ka dun, ah.
Palitan mo yung lapis na binigay ko, ah.
Meron pong biscuit. Oh, yeah. May, meron kang makakain na.
May lapis ako.
Yo. Para sa lahat,
Oh, sarap.
Uy, may laman to.
biscuit.
May laman to.
Salamat po.
Oh.
Wait lang.
Wag mo ano, mamaya na yan, mamaya.
Dollar.
Oh, <laughs> may laman pala.
Ay, dyan, lagay mo nga dyan, oh.
Thank you po.
May laman, anong laman?
Ala, ang ganda.
<laughs> Oh, may t-shirt ka pa pala dyan, eh.
Oh, <laughs> thank you. Ito nga, oh.
<laughs> Akala niya ko. Ano ba to?
Kala niya cellphone.
Ramen noodles. Thank you po.
Nasaan yung
<laughs>
Hindi, wala, walang
cellphone dyan?
Thank you.
cellphone. Ikaw talaga umaasa ka.
Ayun, kape ni Mutya.
Ay, malaki sa akin
Hindi,
Kape po.
to.
Coffee.
sira naman sa akin.
Maraming salamat po.
Yan sa'yo.
Ayun, ganda sa akin wala.
Ay, may kapalit na yung kape ko. Paubos na yung kape ko.
Sira naman sa akin.
Ay, ito.
Ay, wow.
Tapos ano to?
Thank you.
Uh, ano?
Mm.
Ala, God bless you more po, your family as well.
Chunky. God bless you more, sir.
Daddy, sige na.
Mong tapakan nga.
Kaya pala sabi ko, ba't parang ang ano,
Wait lang, anak ko.
Maya.
ang kapal?
May cellphone naman dyan.
Ayan, t-shirt.
Wala akong cellphone.
Uy.
Uy, Levi's! Salamat, sir.
Nice.
Ano to?
Hindi ah. Mahilig siya sa...
Daddy, di ka naman nakikinig.
Starkist is welcome. Um, hindi, hindi ko po alam to mga to, sir, pero ngayon lang ako nakakita ng ganito.
Cellphone na.
Salamat po.
Ay!
Masarap to sigurado.
Hmm.
Thank you, Lord.
Ito, tatlo.
Cellphone ka na doon.
Meron pa yata dito, oh.
Ayun.
Ala, grabe.
Mamaya yan, may mahigpit pa eh.
Ay, hindi.
Ito siguro yung sa akin.
Hmm, ka doon.
Salamat po, sir.
Bagay ito sa damit ko bukas ay brown.
Salamat po. Mayroon na akong pang vlog and pang pasyal.
Oo.
Oh.
Ito pala yung feeling nagbubukas ng box din.
Kaya nga.
Oo.
Actually, sir, first time ko pong magbukas ng box.
Nakaka-excite.
First time kong may nagbigay sa akin.
Opo, wala naman po, wala po naman po kaming pang-box.
Salamat. Wala kasing magpapadala. <laughs> Eto, Gap ulit. Oh. Ang ganda. Yan, polo, anak.
Ito din oh, may gap din oh.
Tingnan mo nga yan, Gap din, polo.
Hmm,
Pakita mo. Para makita ni sir.
May ganyan ka U S oh.
Kompleto yung padala niya.
Ah. Oy, Super Mario kay M J.
<laughs> Laki.
Kay M J, malaki pa.
Laki pa.
Pero sakto yan.
Ang ganda ng shoes ko, M.
Oh. Daming dilata ni sir.
Oh, sabi ko sa inyo, dilata eh.
Parang samba.
Tapos ito, Reebok.
Uso to, di ba?
Ayan po. Parang pang sa akin lahat, sir. Ah, salamat po.
Oy, may stin...
<laughs> Uy, may tsinelas si M J!
M J, Crocs! Uy!
Wow!
May Crocs ka, M J!
May Crocs na si M J. First time namin talagang
May mga utensil pa Mutya, oh.
Pa!
magbukas ng ganito. Maraming salamat, sir.
Utensil.
God bless you.
Ay, wow!
God bless you.
<laughs> May
Wala.
Tapos,
utensil pa, oh.
Daddy.
meron pang panluto si Mami. Salamat po.
Wow! Lord, Lord, thank
Ayun.
Diyan naman bro.
you po.
Wala, anak ko.
Ay, may sabon na tayo. Sakto, di ba ako nag-grocery?
Pakita mo yan.
<laughs> Thank you po.
Sakto po. Wala pang pang grocery, pero may dumating. Salamat po.
Blessing.
Oo nga po eh.
Uy, coffee mate.
Uy, Coffee Mate. Thank you po. First time, first time.
<laughs>
First time makareceive ng mga ganito.
Grabe.
Tapos wala na yata ka rin kaming toothpaste.
Thank you, Lord.
Ayan. <laughs> Salamat po.
Ano to? Ay, Rami.
Ano to, pang fry to, no? Luciana fish fry. Salamat po.
Mm-mm. Sa kwan.
Ano to?
Fish fillet.
Heinz tomato ketchup. Ayan,
Sarap yan, Heinz.
Ah, favorite ni M J.
pangluto. Pangluto na.
Ketchup?
Ketchup.
Sarap yan.
Oo.
Oo. Di ba nag-uulam si M J?
Uy, makakatikim tayo ng ano, black pepper from U S.
Ay, oo.
Ang galing naman niyang nag-ano.
Ang galing po.
Tapos garlic. Uy, paborito mo, garlic.
Ay, ano, hindi, ta, hindi na tayo mag-ano.
Garlic onion powder.
Gar-, may garlic powder.
Tapos may pang-adobo ka na, oh.
Oo. <laughs>
Adobo.
Ang dami.
Kompleto ah. Sir, baka may, may meat pa dyan.
Fish fry. Tapos meron tayong pang
Noodles ay macaroni.
Ay, grabe.
macaroni. Pwedeng macaroni salad, ayan.
Malalaki.
Tapos, Mga ano, spaghetti. Ayan o, malapit na yung
Tingnan niyo <laughs> birthday
Pwede na tayo magtinda
birthday.
namin ni M J.
ng spaghetti.
Malapit na yung birthday ni M J sa April. May, may lulutuin na tayo. Ang daming spaghetti nito.
Birthday nila ni nanay, malapit na.
Dami.
Birthday natin lahat.
Yan, papakita ko po para makita nyo.
Dalawa
Yan, isang ano, spaghetti na marami tapos
naman dyan sa baba.
May mantika pa, Joel, oh.
ano ito?
May oil.
Ah, kunin mo to.
Ay, sakto talaga.
May oil.
Ako na lang magpapakita. Uy! Ang paborito ni Joem!
Ano yan?
Peanut butter or corn.
Hazelnut. Mga paborito ni Joem, ang aming panganay ito. Mauubos <laughs> lahat ito. Grabe siya kung magpalaman. Sakto, hindi ka pa nakabili.
Kaya nga eh.
Oh.
Ano yan?
Palaman, ang dami oh.
Sticky, grabe.
Ayan, daming palaman.
Ay, kasali din ako dyan.
Ay, oo.
<laughs>
<laughs> Siyempre, oh, may toothpaste ulit.
<laughs> Kaya lagi may tinapay dyan eh.
Hindi
Kaya lagi may
Salamat, sir.
na, hindi bumibili din ako ng tina, si M J, ah, si Joem.
tinapay kasi pag minsan nag, oo. Pag nagutom ako.
Ayan, mga ano natin. Ang dami pa, ang dami, dami na nating ano, corned
Corned beef.
Dilata.
beef ulit. Ayan. Salamat, sir.
Ang ganda ng mga t-shirt nyo ah.
Parang, parang ako, parang may abroad na rin ako.
Oo nga po, first time po namin.
<laughs> Salamat, sir.
Ang ganda!
First time. Ayan, first time.
Oh, may collection ka na naman ng mga puti, no?
Kaya nga.
Oh, see. Uy, ano yun?
Nakita ni sir na
Ito, walo yun na, hindi, walo. Walong corned beef.
One, two,
Ay, thank you, sir. May stock na.
four, eight.
hindi pa, ano yan, pang
Ayan, walo.
Ayun pa, oh.
spaghetti.
Ay, meron pa ba dito?
Hindi to corn beef.
Bali, twelve.
Corn beef yan, anak.
Ayan.
Corn beef ba to?
twelve na corned beef.
Corn beef yan.
Siyempre, mabibigyan natin ang ating pamilya.
Alam ni sir na mahilig ka sa, ano, puti, no?
Share their blessings.
Oo, kasi di ba, linagay natin yung dalawa sa
Ito, may kasama yung isa kanina.
Ay, dito na lang ako kukuha ng ano.
Ah, hindi pala. Cream of mushroom to.
ng pang, pan
Actually, sir, first time ko talaga makareceive ng mga ganito na marami tsaka box. May nagbibigay sa akin pa isa, ganun.
Alam na alam ni sir na mahilig ka sa puti. Kasi lagi ka nakaputi.
Oh. Ito, ang dami, oh.
Tuwalya?
Uy, Joem!
Ano yan? Uy, wow!
Brief.
Ay,
Ay.
Socks!
Socks!
stop.
Joem!
Oh.
Oy, ang dami, oh.
Para kay
Ang dami mo na namang ano, anak.
Long socks ba to?
panganay. Mahilig siyang long socks. Tapos ito, ano to? Sugar. Ayan.
Nako. Dahil natin sugar, ah.
Ano to?
Pangkape.
Ano to? Ano to?
Upuan.
Uy! Ano na to?
Ano?
Gingi.
Buttermilk like. Alam, first time ko kasing <laughs> naka-receive na gito.
Pagprito,
Ano yan dyan?
Hindi, gagawin na ata tong pancake ba yan?
pagprito ba? Ay, pancake.
Pancake.
Ah.
Pancake mix.
Pancake.
Bago.
Ay,
Complete pancake
Uy!
pancake mix, Joem.
mix.
Mahilig ka magluto.
Just add water, sabi.
Mayroon kang, alam ni sir na wala tayong sangkalan.
Uy. Si nanay bumili. Ay! Ang ganda!
What size?
Alam ni sir na wala tayong sangkalan. Ay, naghahanap, meron pero old na, pero na, nagpaplano akong bumili kasi nga luma na eh.
Meron, pero ano na.
Salamat, sir.
Thank you po.
Ako nakatanggap naman ako nung ano, nung December.
Thank you po.
Yung, yung bilog.
Ay, tapos ito, mayroon na kaming canola oil, oh.
Mm.
Canola oil. <laughs> Ito yung mantika ni nanay.
Pinagprito ni Joel ng ano yung...
Butter treated syrup. Ah, pang ano ng ano oh.
Ayan o, yung, yung
One.
Yung
pancake.
Partner.
pancake oh.
Water. Pwede.
Tapos ano to? Concord grapes. Paano ba to? <laughs> Actually, hindi namin alam to gamitin.
Sa ano yan? Sa ano din?
Paano ba to?
Pang ano din?
Sa drinks yan? <laughs>
Hindi.
Ayan, toothbrush.
Tapos hindi pa kami nakakabili toothbrush.
<laughs>
Sakto.
Parang sinabi mo naman hindi na nagpapalit ng toothbrush.
Bibili sana kami.
Ang galing naman.
Magpapalit sana kami toothbrush. Talagang galing ni Lord. Salamat, sir.
Oh, may mga sausage pa, Joel.
Tapos may sausage pa.
Sausage yan. Oh, sausage yan.
Oy, isang ano.
Ganito rin kalaki yung binigay sa'yo ng paubos ko na.
Ni galing U S din yon si Doc.
Ah, si Doc.
Oo.
Sausage yan.
Ganito yung inuwi nila ko eh.
Yung lata nga niya maliit, Joel.
Tapos ito.
Mm.
Toyo? Ay,
Soy sauce.
Kikkoman.
hindi.
Hindi,
Ay, oo.
Soy sauce.
Soy sauce.
America's number one favorite traditional soy sauce.
Masarap yan. Masarap na soy yan.
Wow. From U S yung soy, soy sauce mo ngayon.
Mm-mm.
Tapos meron pa tayong ano, meron tayong bonus na ano, lagayan ng ganda.
Mamahaling adobo.
Kaya pala hindi.
Diyan mo nalagay
Kaya pala ako hindi
Uh,
lahat yung
ka.
luncheon meat na twelve din.
dilata.
twelve na pirasong ganito.
Tingin nga yung mga ano.
Diyan mo na ilagay yung dilata mo.
Yan. twelve na ganito.
Canes.
Ang ganda nung ano, nung Crocs ni M J.
Oo nga, ang ganda. Uy, Joel, ang ganda.
Oh, gaganda. Paro, puro ang
Pang ano mo
Long.
haba.
talaga to, pang long socks mo talaga.
Mahilig sa long socks yan eh.
Mm, si Joel. Ano po, sardinas yan?
Ano na to?
Ay, kuka.
Cook ham. Yan. First time in history. Tapos ito yung masarap. Chocolate ulit.
Swiss Miss.
Madimot mo baling ganyan ti Midyas.
Ayan o. Oh.
Nagadumidyas ni Joel.
Grabe.
Kung gusto mo, di mag long socks ka. Ayan, chocolate ulit.
Ang O A sa akin.
Tapos ito naman,
Hindi.
<laughs>
Parang may
Swiss Miss milk
Bagay.
sakit. Parang may sakit.
chocolate. Ayan.
Parang akong may sakit.
Wow. Dapat ito nakalagay sa ref.
Ano yan? Oo.
Na ito.
Alam ko naman ang laging nangunguha ng chocolate.
Uy.
<laughs> Sa ref.
Oo. Ako, ako din minsan pagka ano eh.
Si Joel.
Actually, may na-receive.
Pwede mo naman
Wala akong naibigay kay misis ko na chocolate nung ano, nung February, Valentine's.
Valentine.
Ay, na.
Eh, ngayon.
Umabol, ang daming ngayon. Oh, regalo ko sa'yo.
Happy, Happy
Sobrahan mo tantan.
<laughs>
Valentine!
Ang galing mag, uh, kwan.
Meron pa akong dumating din. Salamat din kay sa kay Madam from Singapore.
Ay, oo. Grabe, dami niyo.
Yung Toblerone. Nasaan na yon?
Mga batang mahilig sa tsokolate.
Na video ko yon. Ano to, pang ano no, nung sa ano dun sa spaghetti, oh, meron na.
Tomato sauce? Sala, ay sa spaghetti.
At Andrea, yung sinasabi ni Kuya Mark.
Kompleto. Salamat sir, kompleto yung binigay po ninyo.
Alin? Ne?
twelve.
Sinasabi ni Kuya Mark.
twelve, ay, sampu.
Wipes daw.
Sampu na ganito. Ayan, pakita natin.
Grabe yung ang dami. Thank you po.
Uy, nanay, oh, yung ano, pancake.
Pancake, oo.
Sino mahilig sa pancake?
Si Andrea.
Sila.
Lalagyan lang siya ng tubig.
Tsaka itlog.
Ayan, maraming maraming salamat, sir,
Hindi, at water lang na eh.
Oo nga, pero pwede rin lagyan ng itlog.
sa iyong mga binigay. Ang ang ang, ang kwan pa, ayan lahat oh.
Pwede mo rin lagyan ng itlog.
Water lang pala.
Ang dagdag. <laughs> Ako nagdag
Para hindi siya mag ano.
Ayan lahat.
nag-a-add ako ng tubig.
Dami.
Parang waffle, pwedeng waffle.
Eh, nag, nag-a-add ako ng ano.
Ang dami.
Ay, chocolate.
Thank you, Lord.
Sakto sa akin to.
Neng eh, itlog.
Thank you, Lord. Thank you.
May pang ano ka na eh.
Thank you, Sir Gary.
Mano to size na ano, forty.
eight.
God bless you more.
forty.
Ayan. Thank you so much.
Ayun, may tsinelas si M J na, malaki pa.
May partner yung bag ko bukas hindi.
Ayun. <laughs>
Tapos ito, bigay ni Ma'am Lydia. Ayan, Toblerone. For sweet tayo ngayon. <laughs> Salamat po, Sir Gary and Ma'am Lydia. Magsabay pong nakapagbigay ng mga regalo. God bless you more, Sir Gary and Ma'am Lydia. God bless you more. Sir Gary, sana makakuha ka rin sa akin ng property.
Oh, marami ka ng paminta.
God bless you. Maraming maraming salamat po.
Ano, paminta, tapos
Mm, laurel.
Oh, magbabay na kayo. Babay na sa aking vlog.
mm.
Bye-bye. Wala na si M J.
Bye-bye.
Wala na si M J. Bye, bye. My tatay, aking tatay. Ayan. Ang aking family. Maraming salamat. Yun si Andrea. Tsaka si Nina, yung bunso namin nandun na. Naglalaro doon sa loob.
Laro na siya.
Ayan. Maraming maraming salamat.
Pang ano yung dito, Joel?
God bless you all.
Hindi.